Wow! Nakakagutom talaga. Ayan.
Mga parekoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan tayo ngayon, mga parekoy. Mga parekoy, natikman nyo na ba itong putahing ganitong luto? Ang gulay, sitaw at talong na may kasamang atay ng baboy. Napakasarap nito mga parekoy. Alam ko, ang iba dyan hindi pa nakatikim sa putahing ganito. Kung hindi pa, tara mga parekoy, samahan nyo ako at ipagluto ko kayo at para malaman nyo kung paano ko niluto. Madaling madali lang mga parekoy. Lalo na sa putahing gulay na to mga parekoy, ang sarap. Tara, luto na tayo mga parekoy.
Parekoy, luto tayo. Tara. Ang lutuin natin ngayon, gulay na naman parekoy. Ito yung ampilya. Ito yung gulay na lutuin natin parekoy. Mag-adobo tayo ng gulay, sitaw at talong. Ayan ang sahog natin mga parekoy. Hugasan natin parekoy ang ito yung ampilya mga parekoy. Dito tayo kukuha ng mantika. Hilisan natin to. Tanggalan natin ito ng mantika. Daming mantika makukuha nito mga parekoy. Itong ampilya na to. Saka ito yung atay. Yan, yung isahog natin. Gulay parekoy, hugasan natin. Hiwain natin yung ano parekoy, ampilya. Para matanggalan natin ng mantika. Sarap to lagyan ng ano, alamang mga parekoy, alamang. Lagyan natin sa kawali yung ano para matanggalan ng mantika. Takpan natin muna mga parekoy para lumabas yung mantika. Atay, hiwain natin. Yan ang sahog natin mga parekoy. Sa talong at sitaw, adobo tayo. Yung ano natin. Ayun no. Maya maya lalabas na ang mantika nito mga parekoy. Ito pa, takpan natin uli mga parekoy. Ganyan ang hiwa ko sa talong mga parekoy para makita ko kung may walang kaod mga parekoy. Ganda ng talong. Yung talong. Lumabas na mantika. Yung tawag na ampilya mga parekoy ng baboy. Makakuha ka talaga ng mantika nito pag ganitong gagawin mo. Ayan oh. Ang dami ng mantika mga parekoy. Oh. Ayan oh. Dami oh. Halo natin ito sa gulay mga parekoy. Napakasarap nitong gulay mga parekoy. Sitaw mga parekoy. Bawang. Sibuyas mga parekoy. Sibuyas puti parekoy ang gusto ko kasi matamis-tamis. Kamatis.
Bawang mga parekoy, sibuyas, kamatis, siyempre yung siling haba. Kompleto na mga parekoy. Yung ano natin. Ayan, atay. Ayan mga parekoy, ang lutuin natin ngayon, gulay muna tayo. Ayan ang mga sahog natin mga parekoy. Ayan. Okay mga parekoy, lutuan na. Okay, bawang parekoy. Ito yung mantika parekoy. Ito yung inano natin kanina sa ampilya. Ayan. Ito rin ang lutuan natin. Sibuyas. Masarap ang sibuyas puti parekoy. Gamitin sa pagluto. Kasi medyo matamis-tamis. Kamatis. Lagay na natin mga parekoy. Yung atay. Lagay tayo ng toyo mga parekoy, dalawang kutsara. At lagyan na natin pang lasa. Okay parekoy, takpan muna natin para maluto yung atay. Okay mga parekoy, check natin. Wow. Ayan mga parekoy, oh. Grabe, ang sarap. Sunod na natin yung gulay natin mga parekoy. At siyempre, ayan. Okay mga parekoy, halo-haloin natin. Ang sarap ng gulay mga parekoy. Dagdag tayo ng toyo mga parekoy, isang kutsara mga parekoy. At ilagay natin yung mama, baka naman. Okay mga parekoy, takpan muna natin para maluto yung sitaw at saka talong. Parekoy, check natin. Wow. Yan, sarap parekoy oh. Grabe, ang sarap ng gulay talaga mga parekoy. Hindi lagi karni tayo. Paminsan-minsan gulay naman mga parekoy. Ah, malapit na maluto mga parekoy. Pero tikman muna natin kung tama ba ang timpla. Tikman natin mga parekoy kung tama ba siya, timpla.
Ayos! Sarap!
Wow, sarap! Okay mga parekoy, luto na siya. I-serve na natin to, iplato na. Sarap parekoy, bango. Amoy pa nga lang. Tingnan nyo ang sauce niya parekoy oh. Wow, nakakagutom talaga. Okay mga parekoy, plato na natin. Okay na mga parekoy. Okay mga parekoy, plato na natin.
Okay mga parekoy, ito na. Yung gulay natin na espesyal. Napakasarap mga parekoy, grabe. Ayan mga parekoy, oh. Pwede nyo gayahin ito parekoy pagluto. Ang sarap. Tikman natin parekoy kung gaano ba kasarap talaga. Ito mga parekoy, oh. Ayan, tikman natin mga parekoy. Tikman natin. Ayan. Oh, parekoy. Ayan, tikman natin mga parekoy. Ang sarap parekoy. Lalo na may anghang, oh. Sitaw parekoy. Tirahin natin sitaw. Ayan mga parekoy. Kain mga parekoy, kain, kain. Handa nyo na yung mga bahaw nyo dyan kung saan man kayo sa sulok ngayon ng mundo na naghanda na ng mga pagkain para sa hapagkainan. Sabayan nyo ako mga parekoy. Handa nyo na mga bahaw, oh. Kain, kain mga parekoy. Kain, kain, kain. Medyo half cook mga parekoy. Ito mga parekoy, oh. Tikman natin atay. Yan mga parekoy, tikman natin yung atay, atay, atay. <clears throat> Ang sarap parekoy. Ang sarap, ang sarap. Kaya mga parekoy, pwede kayong magluto ng ganito rin. Madali lang lutuin mga parekoy. At saka sakto sa budget, gulay ngayon mura lang. Kaya pwede na kayo magluto ng ganito mga parekoy. Madali lang lutuin. Sundan niyo lang yung video ko na kung paano ko niluto, paano ko ginawa. Kaya madali lang ninyo gayahin to. Madali lang ninyo lutuin mga parekoy. Yung namang yung napadaan lang sa mga video ko dyan ng mga baguhan. Mga parekoy, paki-subscribe naman dyan. At may FB ako mga parekoy. Pa-follow naman sa FB ko. Kaya mga parekoy, hanggang dito na lang mga parekoy. Shout out sa inyo lahat mga parekoy. At God bless you all mga parekoy. Bye bye. Salamat mga parekoy sa panonood ng video ko. Bye bye.